Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipinangako niya sa China na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
They are dreaming. I did not discuss anything about territory. Yung Sierra Madre, sabi ng Pilipinas, ay atin, yung area na yan. So, let it just remain there. I said I will not give an inch, actually. Friendship is one, alliance is another one, but the territory itself must be ours. Yung territory natin is non-negotiable.
Matatanda ang pinalutang ng China na may pinuno raw ng Pilipinas na nangako nga alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Una nang itinanggihan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at kampo ni dating Pangulong Joseph Estrada. Sinabi rin ni Duterte na tutol siya sa bagong 10-dash line map ng China kung saan inaangkin nito ang halos buong South China Sea.
Pinoproseso na raw ang ayuda para sa mga driver at operator ng mga pampublikong sasakyan ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Makakatanggap ng 10,000 pesos sa mga driver at operator ng modern jeep, 6,500 pesos para sa traditional jeep, 1,000 pesos sa tricycle at 1,200 pesos naman sa motorcycle taxi. Sabi ng LTFRB, 3 bilyong piso ang pondo para sa fuel subsidy program ng Department of Transportation. Sa gitna ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo.
Yung pagkakuha na ng fuel subsidy program natin ay iniintay na lang na i-download. Kaya po medyo nadali dito dahil po may mga isang requirement lang po na hiningi ang DBM. Pag nasa atin na yung pondo, ay na-implement po agad yung ating pamamahagi.
Inusisa sa budget hearing ng Department of Health sa Kamara mahigit 20 bilyong pisong utang ng PhilHealth sa mga ospital. Pinuna rin ng ilang mambabatas ang tinapyas sa pondo para sa mga mahihirap na pasyente at ilang pampublikong ospital. At yan ang unang balita ni Sandra Aguinaldo.
May 68 billion pesos na net income, pero di mabayaran ng 27 billion pesos na utang sa mga ospital? Isa yan sa mga nausisa sa PhilHealth sa budget hearing ng Health Department.
Napakarami po ng mga hospital na suspendido dahil lang po sa mga ganitong kasong maliliit. Naapektado na naman po ang serbisyo na binibigay po natin sa ating mga indigent patient.
Sagot ng PhilHealth, bineberipika pa kasi ang claims ng mga ospital pero bibilisan na ang pagbabayad.
Within 90 days po, we will try to pay a very high percentage of the 27 billion. We are preparing to use the DCPM formula, no? Yung debit credit payment mechanism formula, no? And we will use that to make sure that our reconciliation will be accelerated.
Sa gitna niyan, tumaas ang sahod ng mga opisyal nito at empleyado nito na ayon sa PhilHealth ay alinsunod sa EO na nag-standardize ng sweldo ng mga GOCC o Government-Owned and Controlled Corporation. Natanong tuloy ng mga mambabatas ang DOH, paano ang mababang sweldo at benepisyo ng mga nurse at iba pang healthcare workers at ang kakulangan ng mga ito? Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, merong 4,000 na bakanteng nursing plantilla position sa mga ospital ng gobyerno, habang meron namang 13,000 contractual nurses na nakadeploy sa local government units.
I came from Philippine General Hospital, Your Honor, before I became Secretary of Health. The situation in the emergency department is that one nurse is taking care of 20 emergency patients. And I asked the chief nurse, why can't we hire new nurses? And the answer to me is walang nag-a-apply.
Pero may dagdag problema pang ilang public hospital, kabilang ang National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, at Philippine Children's Medical Center sa tatamaan ng pagbaba ng panukalang budget ng Department of Health sa 2024 kumpara sa approved budget ngayong taon. Wala na ring inilaang budget para sa libreng bakuna kontra COVID para sa susunod na taon. Damay din ang ilang programa kabilang ang tulong medikal para sa mga indigent o mahihirap na pasyente.
Nakakalungkot po, no? Overall, may cut. Tas sa maraming mga kailangang programa, may cut. So, Madam Chair, ganito po ba sa Bagong Pilipinas na yung health po natin and social services, eh, yun yung kinakaltasan?
Pero pagkumpara sa budget ngayong taon at sa hinihingi para sa susunod na taon, hindi nagustuhan ni Iloilo Representative Janet Garin na minsan naging health secretary.
This is a budget briefing. Hindi po pwede na meron tayong drama na pinapalabas natin na lahat ng programa ng kalusugan ay tinapyasan and making the administration look back where in fact it is not true. We have to compare net versus net.
Madam Chair, Madam Chair, point of order.
So with that, Madam Chair, I move that the interpellation of the Honorable Manuel be stricken off the records. So moved, Madam Chair.
Madam Chair.
Saglit na sinuspende ang briefing at nang ituloy ito, pinaalalahanan ng Health Secretary na maging malinaw sa pagkukumpara at kung aling alokasyon ang bumaba at tumaas.
All of these data have been confirmed by the Secretary, so there is nothing to be Stricken out.
Panukalang budget pa lang naman ang pinag-uusapan at iba ito sa pinal na budget sa ilalim ng General Appropriations Act. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Kinilala sa Senado at Kamara ang hindi matatawarang kontribusyon sa industriya ng broadcasting ng ating kapuso at kaibigang si Mike Enriquez. Inaprobahan ng Senado ang resolusyon ng pakikiramay para sa pamilya, mga kaibigan at katrabaho sa GMA ni Mike na anilay malaking kawalan sa bansa at sa milyon-milyong Pilipino. Tinanggap ito ng kanyang misis na si Baby Enriquez na kinilala rin dahil sa kanyang suporta at pag-aalaga sa kanyang kabyak. Kasama niya sina GMA First Vice President for Radio Operations Group, Glenn Aliona, at Vice President for Sales and Marketing Group, RJ Antonio Seva. Sa hiwalay na resolusyon ng Kamara, kinilala rin ang dedikasyon at pagtatanggol ni Mike sa karapatan ng mga mahihirap at inaapi.
Super thankful si Jillian Ward para sa success ng GMA Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap. Isang taon na ang series at talaga namang laging trending ang mga eksena. Ang karakter ni Jillian bilang Dr. Annalyn Santos na capture ang puso ng maraming viewers.
Dahil sa achievements sa kanyang 14-year career, pinansagan na si Jillian bilang Star of the New Gen. 5 years old si Jillian nang magsimula sa Kapuso Network. Unang napanood si Jillian sa iconic role na Trudis sa Sinenovela.
Yan ang lumaki sa mata ng mga tao, sa harap ng mata ng mga tao, di ba?
Wow! Oo.
Wow. Congrats, Jillian!
Congrats!
Nakatakda maglabas ng dagdag na impormasyon ngayong araw ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela kaugnay sa nahuli-cam na away kalsada sa kanilang lugar. At sa video, makita isang lalaking dumaan sa pagitan ng dalawang sasakyan. Kinasa niya ang hawak na baril. Maya-maya pa, makita isa pang lalaki na kanyang itinulak at tinutukan ng baril. Pagkatapos niyan, bumalik na siya sa kanyang sasakyan. Ang video inilabas ni Atty. Raymond Fortun at nangyari raw ito sa Bignay, Punturin sa Valenzuela noong August 19. Kaugnay po ng nahuli-cam na yan na away kalsada sa Valenzuela, makapanayam natin ang cycling advocate na si Atty. Raymond Fortun. Atty. Fortun, good morning po.
Igan, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po na nakikinig.
Bukod po sa video, may mga nakuha pa ba kayo ibang impormasyon kaugnay niyan?
Wala na po, no? Itong pong video na ito ay pinadala po sa akin ng isang tao na ayaw niyang magpakilala sa sarili niya, no? Of course, for obvious and obvious reasons of security. Tapos, ang sabi nga niya is that nagkaroon na naman ng road rage incident. So ako naman, I took a look at the video, checked just to make sure, no, if there were all indications na hindi ito staged, no, or parang kumbaga sa no, parang gawa-gawa lamang para sa TikTok, no? And I decided not to post it so that the proper authority would be able to investigate and therefore hold liable yung tao na naglabas na naman ng baril.
Opo. Yung Nag-send sa inyo ng video na yan, siya mismo kumuha po niyan.
Opo. Galing po ito obviously dun sa kanyang dashcam, no? Tapos siya mismo na witness niya yung insidente kasi nandun siya sa sasakyan kung namasid niya at nakita niya lahat ng pangyayari.
Pero may problema, Atty. Fortun, yung mga nakakakuha ng mga video ganyan, eh parang natatakot at hindi rin lumalantad. Paano po makakaroon ng resolution itong mga kasong ganito?
But definitely, Igan, ano, and yan ang problem talaga dyan. Merong mga tao na nakakasaksi ng isang krimen na nangyayari, nabi-video nila either by their phone cams o kundi yung mga dashcam nila. Pero kung kukunin sila bilang testigo, natatakot na sila dahil yung kalaban may baril eh. And there's always this danger na babalikan sila nung tao na yon, either pag lumantad sila or even bago siya mag-testify.
Mm. Mhm.
And this actually hampers our courts para mapanagot yung mga taong may sala. So today po, Igan, I will be filing, or I'm sorry, I will be sending a letter to the Supreme Court. And I will be asking, no, for probably, I don't know if there's a need for a new administrative matter, no, na lalabas, yung administrative circular, or probably an amendment of our rules on electronic evidence so that our courts can now properly appreciate even yung mga video recordings coming from phone cams or dash cams na yung source ay anonymous.
Okay. Oo.
Na ang mangyayari po dito ay kahit walang magtitistigo, no, na eyewitness, ay pwede pong itong masumite ng ating mga kapulisyahan.
Mhm.
At yung tao po na nandoon sa mismo dun sa video na to, na nahuli ngayon na gumagawa ng krimen, ay ma-appreciate ng korte, ma-admit itong ebidensya na to at pwede itong gamitin na ebidensya para po ma-convict po yung tao.
Opo. Kahit wala yung pinaka-source ng video.
Opo. No? Right now po kasi, Igan, we all know, no, na kinakailangan mo talaga merong eyewitness, na meron tao na magsasabi, akong kumuha nitong video na to, ito galing ito doon sa dashcam ko.
Aha. Opo, opo.
Eh kung tinakot yan, paano natin matutulungan ng ating mga kapulisan na mapanagot natin yung taong may sala? No? So I think there's really a need for either laws or even our rules of procedure, no, in order to strengthen crime prevention and probably prosecution.
Hindi ba tali din kamay natin sa right to privacy? Kasi parang pwedeng balikan yung mga nakakuha niyan dahil walang pahintulot, di ba? Yung kinukuha nila.
Igan, wala pong tinatawag na right to privacy pag ikaw ay gumagawa ng kamalian, ano?
Okay. Ng krimen, okay.
<laughs> Oo. We must all remember that crimes generally are public crimes, meaning Hindi mo pwedeng i-assert yung iyong privacy pag gumagawa ka ng violation of the laws of our country, no?
Okay.
And so ano pa rin, eh, tumatayo pa din at mas mataas pa din yung interest ng Estado na maprotektahan ang citizenry, na mapangalagaan ang ating kapayapaan, ano, at yung proteksyon ng bawat isa. So, okay, sige, meron kang ang right of privacy, no? Pero hindi, mananaig pa rin yung tinatawag na the higher national interest, which is to protect and preserve the lives and properties of the citizens.
Balikan po natin yung una niyong na-post, no, yung sa insidente sa Quezon City. Yung dating pulis na nagkasa at nanakit ng isang siklista. Very frustrating para sa ilan. Hanggang ngayon, malayo po itong dating pulis na ito eh.
Well, we all understand that there's this thing called due process din naman talaga, Igan.
Opo, opo.
Yung insidente nangyari August 8, and maraming araw na yan lumipas. So kung magkakaroon po ng pananagutan tungkol dito, dadaan ito doon sa proseso, yung tinatawag na regular na preliminary investigation.
Okay. Opo.
So, hindi yan yung tipong parang yung nangyari lamang yung insidente. And medyo nakakalungkot nga eh, no? Kung August 8 pa lamang, yung mga pulis ay kumilos na kagad, nakita na nila doon sa CCTV na nagbunot ng baril, tinutukan, ano? Then, agad-agad actually, pwede nilang hulihin yon kasi under our rules, meron tinatawag na arrest without warrant.
Opo.
Arrest without warrant, kung nangyari lamang yung insidente. Eh, hindi ginawa. Hinayaan pa nga na mag-aregluhan, hinayaan pa nga na yung mismong inagrabyado ay pinagbayad pa ng 500, no? <laughs> So, pananagutan din nila yon, yung mga pulis na yan, no? Na hindi nila ginampanan yung kanilang trabaho.
Opo.
But moving forward, kung meron nga pong krimen na nangyari noong August 8, ay dadaan yan doon sa tinatawag na regular preliminary investigation process. Bibigyan natin yung tao na nandoon sa video ng pagkakataon na mag-provide ng kanyang dahilan o kung meron man siyang depensa, no? And then yung pong ating mga prosecutors, they will make a determination kung meron nga bang probable cause para itong tao ay sampahan ng kaso sa ating husgado at ma-issuean siya ng warrant of arrest ng mga korte.
Yung siklista ba nagbago na isip?
Hindi ko po inaasahan na magbabago yan. Hanggang ngayon, sigurado ako takot pa yan eh.
Okay, kung hindi pa rin magrereklamo itong si Alan Bandiola, ano na pong mga susunod na hakbang? Kasi baka maulit ito at malaman ng nanonood ngayon, anong mangyayari sa ganitong mga insidente?
Opo, well, sa ngayon po, ang magandang development is that meron pong mga apat o limang mga CCTV footages yung pong Quezon City Police, no? And it is my Professional opinion that the police can already file criminal charges against the individual na nandoon sa video based doon sa mga CCTV footages, no? May probable cause. Pagdating niyan sa husgado, ang ipipresenta ay yung video, yung pong barangay na nagkabit po ng video, and siyempre yung CCTV operator. To my mind, I think that would sufficiently address po yung mga rules natin on electronic evidence so that the court can properly appreciate yung ebidensya and then use that in determining whether the accused can be convicted based on proof beyond reasonable doubt.
Maraming salamat, Atty. Raymond Fortun. Ingat po kayo.
Kayo din po, Igan, at magandang umaga po ulit.
Hindi raw ramdam ng mga nagtitinda sa karinderya ang pagpapataw ng price cap sa bigas dahil hindi raw maganda ang kalidad ng mga bigas na nasa 41 hanggang 45 pesos kada kilo. Mas gusto raw kasi ng kanilang mga customer ang mas mahal na bigas kaya mas mahal din ang benta nila ng kada takal ng kanin. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Good morning, Susan. Kahit saan kami magtanong dito sa Maynila ay talagang tumaas yung presyo ng bigas sa mga tindahan, pati na rin yung kada takal ng kanin sa mga karinderya tulad na lang na nandito sa aking likuran. Sabi ng mga nakausap namin, eh wala raw silang magawa. Hindi sila makabili noong mga regular at well-milled rice na sakop sa price ceiling na itinakda ng pamahalaan dahil hindi raw gusto ng mga customer yung kalidad at baka raw wala nang bumili sa kanila.
Ika nga, puno na ang salop ng mga may negosyong karinderya tulad ni na Angelo. Hindi na raw nila kayang saluhin ang puhunan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya, nagtaas na rin sila ng presyo sa kada takal ng kanin.
Yung pagtaas po ng presyo, ma'am, kasi parang unti na lang yung mga bumibili, parang ganun. Kasi masyado mahal yung bigas. Dating 10, tapos 15 na po ngayon, parang ganun, yung kanin.
Isa sa mga hakbang na ginawa ng gobyerno ang pagpapatupad ng price ceiling sa regular at well-milled rice. Pero gustuhin man, hindi nakikinabang sina Angelo dahil hindi raw maganda ang kalidad ng mga bigas na nasa 41 hanggang 45 pesos ngayon. Nasa 60 pesos kada kilo ang bigas na ginagamit nila sa negosyo.
Magrereklamo yung mga customer na kakain. Nasanay sila na maputi yung bigas na maayos, maganon. Kaya po ano, kaya hindi po kami bumibili ng mga ganong bigas. Pangit po, parang may team, parang ganun po siya. May lasa, tapos maano po, parang di ko pa rin tawag, parang malata.
Ganyan din ang sabi ni Ivan na nagtatrabaho rin sa isang karinderya. Nagtaas na rin sila ng singil sa bawat order ng kanin. Mas okay na raw ito kaysa isapalaran nila ang kalidad ng mga tinda nilang pagkain.
Sako kasi yung binibili namin. Dati ano eh, yung bili po namin 1.9. Ngayon 2.5 na po yung isang sako. Kasi pag nag-iba kami ng ano, Inaano nila yung bigas namin. Nalalaman niya pag iba na yung ano, yung bigas na ginagamit, opo.
Ginagamit. Hindi naman makapamuhunan ng sari-sari store na pinapasukan ni Rachel sa mga klase ng bigas na sakop ng price ceiling. Mura nga raw nilang makukuha kung hindi naman mabibili sa tindahan nila, baliwala rin.
Siguro po maano sila dun sa bigas, gawa ng hindi po ano sa kanila. Hindi po sa kanila ano kapag ganun yung bigas na durog-durog pero mahal.
Hindi ano.
Hindi po aware sa kanila.
Sa ngayon, nasa 52 pesos kada kilo ang bigas na ibinebenta nila.
Yan lang po talaga yung aming ino-order. Yan lang po, as in yan lang po talaga na bigas, wala na pong iba. Mas okay naman po kasi po mabango at saka po ano, ayos naman po yung lasa.
Susan, ang sabi ng mga nakausap naming may negosyong tindahan o sari-sari store at kainan, sana daw talagang bumaba na yung presyo ng bigas para naman daw makabawi yung kanilang negosyo. Sa ngayon, yan ang unang balita dito sa Maynila. Ko po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Suportado ng ilang miyembro ng ASEAN ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea, pati ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na madaliin ang paglabas ng isang epektibong Code of Conduct sa South China Sea. At live mula sa Jakarta, Indonesia, may unang balita ang kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan, mukha bang maisusulong o uusad ang isang legally binding Code of Conduct ngayon dyan sa ASEAN Summit?
Maris, yung tungkol dun sa legally binding na Code of Conduct, mukhang malayo pa tayo dyan. Pero sa inilabas nga na chairman's statement kagabi, ay suportado ng mga ASEAN member states ang posisyon ng Pilipinas sa maraming aspeto sa usapin ng West Philippine Sea o South China Sea. Kasunod nito ng pagpapahayag ng pagkabahala sa mga mapanghamong aksyon, sa mga agresibong aksyon at sa mga reclamation at gayon din sa pinsala sa marine environment sa rehiyon. Sinuportahan dito panawagang umiwas ang lahat sa mga aksyong makapagpapalala sa tensyon sa West Philippine Sea at gayon din sa mapayapang pagresolba sa sigalot. Sinuportahan din ang panawagang madaliin ang paglalabas sa isang effective Code of Conduct sa South China Sea. Pero sa pahayag ni Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN-China Summit, inanindigan ng China, Maris, na sumusunod daw sila sa batas.
We seek common ground while setting aside differences, properly handle disagreements through dialogue and consultation.
Ang pahayag na yan ay kasunod ng pangaharas, pambobomba ng tubig, mga dangerous maneuver sa karagatan at paglalabas ng China ng mapa ng 10-dash line na umaangkin sa halos buong South China Sea. Kabilang ito sa mga tila hindi tugmang sinasabi at ginagawa ng China sa rehiyon. Kaya hirit ng Pangulo sa harap ng kapwa ASEAN leaders.
We cannot emphasize enough that actions, not words, should be the ultimate measure of our commitment to securing peace and stability in the South China Sea. Anything else simply does not suffice.
Sa gitna naman ng pagpapahayag ng suporta ng ilang bansa, kabilang ang South Korea, ang Japan, ang US at Canada, kabilang ang ASEAN member states sa mga panawagan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, ang hirit ng China, huwag magkampihan.
To keep differences under control, what is essential now is to oppose picking sides, oppose bloc confrontation, and oppose a new Cold War, and to ensure that disagreements and disputes among countries are properly handled.
Samantala, sa ikatlo at huling araw ng summit, nakaschedule ang ASEAN at Australia Summit at ASEAN-UN. Makakausap din ng Pangulo ngayong araw sa bilateral o one-on-one meeting sina Cambodian Prime Minister Hun Manet at South Korean President Yoon Suk Yeol. Nauna nang nakausap ng Pangulo sa sideline kahapon si US Vice President Kamala Harris, pero hindi pa naidedetalye ng Malacanang ang kanilang napag-usapan. Sa inilabas na pahayag ng White House, kabilang sa tinalakay ng dalawang lider ang maritime security sa South China Sea at pagpapalakas ng bilateral maritime cooperation ng Pilipinas at Amerika kasama ang mga kaalyadong bansa. Samantala, Maris, inaasahang balik Pilipinas si Pangulong Bongbong Marcos bago maghating gabi mamaya. At yan ang latest mula dito sa Jakarta, Indonesia. Balik muna sa iyo.
Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Evan Mayrina.
Nag-inspeksyon ng MMDA sa ilang pangunahing kalsada sa Quezon City ang kanilang naobserbahan. Sa unang balita live ni James Agustin. James, ano yan?
Gang, good morning. Nandito tayo ngayon sa Katipunan Avenue sa Quezon City kung saan naobserbahan ng MMDA na malaki nga yung itinaas ng volume ng mga sasakyan simula noong nakaraang buwan na magbalik eskwela yung ilang mga malalaking eskwelahan dito sa lugar. Sa southbound lane pa lang, Igan, 32% nang itinaas sa bilang ng mga sasakyan tuwing rush hour sa umaga habang 24% sa rush hour sa hapon. Umabot na sa halos 9,400 na sasakyan ang naitalang dumaraan sa Katipunan Avenue sa umaga na peak hours po yan mula 7 a.m. hanggang 8 a.m. sa northbound at southbound lane. Habang nasa 10,500 ang volume ng mga sasakyan sa hapon mula 5 p.m. to 6 p.m.
Ngayong umaga nga nag-inspeksyon ng mga opisyal ng MMDA para malaman ang mga adjustment na maaaring maipatupad. Pinangunahan niya ni MMDA General Manager Procopio Lipana. Ang nakikitang problema ng MMDA, nagkaka-traffic dahil may mga pagkakataon na tatlong lane nang nasasakop ng mga sasakyan na pakaliwa sa mga eskwelahan. Kaya balak na nila maglagay ng mga traffic cone para dalawang lane ang magamit ng mga sasakyang ito. Magdadagdag din daw ng mga tao ng MMDA mula sa 6 na traffic enforcer sa intersection ay gagawin na itong 8. Tutulong na rin sa pagmamando ang Traffic and Transport Management Department ng Quezon City Government. Sabi ng MMDA, nakipag-ugnayan na sila sa pamunuan ng malalaking eskwelahan at nagkaroon pa ng pulong noong nakaraang linggo.
Ang posible nating ma-apply dito, kung mga ano tinitingnan natin, yung kanilang freezing area doon sa mga vehicle na walang sticker, baka po pwede i-adjust pa ng konti para mas maraming sasakyan na ma-accommodate nang hindi pumuntes dito sa Katipunan. At tinitingnan natin kung yung sa Gate 2, yung from galing ng Marikina, meron isang maliit na service road doon na meron ng entrance ng Ateneo doon for pedestrian. Tinitingnan natin baka po pwede na mapayagan din nila o makagawa sila ng paraan na makapasok din ng vehicle doon.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon dito sa Katipunan Avenue ngayong mag-aalas 7:30 ng umaga. Napakabigat na po ng traffic. Parehas na lane po yan. Southbound, ito nakikita nyo ngayon na umuusad yung mga sasakyan habang mas mabigat doon sa northbound lane. Ang sinasabing adjustment ngayon ng MMDA na isa, tulad ng mga MMDA traffic enforcers na nakikita nyo na nandyan sa intersection. Yan po karaniwan ang pwesto nila ay doon sa entrance at exit ng malalaking eskwelahan dito sa Katipunan. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Ready na raw for mature role si Kyline Alcantara.
I want a challenging role naman. So yun po. Mas mature, mas maraming layers yung roles.
Sinabi ni Kyline matapos ang kanyang 21st birthday. Sinorpresa nga siya ng kanyang mga kaibigan at pamilya.
Dumalo rin si Sparkle Senior Talent Manager Vic Del Rosario. Hindi raw daw kasi nakaselebrate si Kyline ng kanyang birthday noong September 3 dahil may trabaho siya.
Happy birthday, Kyline!
Happy birthday!
Belated! And good luck sa iyong new adventures.
I know.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.